Silip daw yung ganitong setup, ano. Yung ginagamit natin dito idol ay isang mixer, amplifier, V eight sound card at saka wireless receiver o para sa ating wireless microphone at saka isang cellphone. So una na yung sound check natin ito mga idol. So ito idol ang setup naman na gagawin natin. So una-una muna natin dito gagawin itong ating uh, setup dito sa ating wireless receiver. Ayan, at saka yung ating V eight sound card. So para mapag-connect natin ito, gagamit lang tayo ng connector dito na uh, three point five to six point three five. Wireless receiver mga idol, mayroon siyang output, ano? Ayan, six point three five. Kaya three point five ang ginagamit natin dito dahil three point five yung available input ng ating uh, V eight sound card. So ito lang ang connection natin idol. Outputan tayo dito sa ating wireless receiver, papunta rito sa microphone input ng ating V eight sound card. Yung pangalawa nating connector idol, no? Ayan, six point three five to three point five pa rin. So pareho yung connector na ginamit natin dito. So ang susunod natin gagawin dito, output, monitor output or headset output ng ating V eight sound card. Ito lang siya, monitor output. Ito, papunta naman ito sa ating mixer. Ito, yung pinakadulo natin sa ating mixer na. So gagamit na tayo dito ng isang channel ng ating mixer. Halimbawa, gagamit tayo dito ng, ayan, channel five, no? Doon sa unang video kasi natin na ginawa, channel five ang ginamit natin. Line input lang siya idol. Ayan. So kung mayroon kayong three point five to X L R, pwede. Dito natin i-direct yung nanggagaling sa ating V eight sound card. Ayan, yung ating setup dito sa ating wireless receiver, papunta sa V eight, tapos yung V eight pupunta naman dito sa isang channel ng ating mixer. Ito naman sa ating main output ng ating mixer, ito lang. Ayan, so madalas nyo ito nakikita, dual six point three five to dual R C A. So output lang tayo dito sa ating main output ng ating mixer. Ayan, papunta rito sa audio input ng ating amplifier. So ayan na yung ating setup dito idol. Ayan. So ngayon yung ating cellphone na napakita doon, dito tayo nag-connect sa ating Bluetooth, no? Bluetooth ng ating mixer. So yung ating V eight idol, mayroon din itong Bluetooth. Ayan. Mayroong Bluetooth yan yung ating V eight sound card. Pero hindi natin dyan padadaanin yung ating music. Yung ating V eight, gagamitin lang natin sa ating pang microphone. Ayan, so nakabukod yung ating uh, channel ng ating V eight dito para sa kanyang microphone. Tapos yung ating cellphone dito na sa ating Bluetooth ng ating mixer. So pag-connect ng ating Bluetooth, basta ang importante yung mode ng ating mixer, ililipat lang natin sa Bluetooth. Para makapag-connect tayo ng Bluetooth, naka-on din dapat yung Bluetooth ng ating cellphone para makapag-pairing tayo dyan. So madali lang ang ating connection na ginawa dyan. So magiging wireless yung ating uh, cellphone to mixer. So ang volume dito, pag naka-Bluetooth tayo, music, ito, microphone, ito, itong pula sa main output natin para sa dalawa yan.